Magpapasko na, pero hindi na kagaya dati. Hayaan niyong ipaalala ko sa inyo ang nakaraan. Bakit mas maraming nagsasabi na mas na-enjoy ng mga batang 90s, 80s o pababa pa? Mas na-enjoy nila yung Pasko kaysa yung mga generation ngayon. Eto na nga eh. Pero bakit ganun? Bakit paglabas mo ng iskinita wala ka pa rin nakikitang parol sa kalsada? Pagandahan ng Christmas light sa bawat bahay na madadaanan mo, tuwang-tuwa ka. Pagpasok pa lang ng December may nangangaroling na. Naaalala mo pa ba? Hindi kumpleto ang Pasko mo kapag hindi ka nakabili ng pellet gun. Yung ibang mga bata may mga nabibili ng papa at watusi na pinapaputok nila. Naaalala nyo noon yung laruan na parang dart na kapag hinagis mo sa taas at pag bumagsak puputok pa. Yung ibang mga bata noon hapit na hapit pa, uno pa lang nangangaroling na. Kahit alanganing oras na ng gabi hanggat hindi pa kumukota, sige ang pagkanta. Tuwan-tuwa tayo noon pagpasok ng December kasi alam natin mahaba-haba ang bakasyon. Excited na excited tayo noon dahil paparating na Christmas party. Pagandahan na ng damit. Hindi mo alam kung anong ibibili mong regalo pagdating ng exchange gift kasi magkano lang yung budget na sinabi ng teacher nyo. Ang nangyari, ang naibili mong pang-exchange gift, picture frame, tasa, tapos bimpo may kasama pang panyo. Pambansang pang-exchange gift ng mga batang 90s. Grabe, iba yung pakiramdam nun, no? Papasok yung December, grabe parang ang saya-saya. Oo, medyo nanginginig ka na kasi yung panahon medyo lumalamig na. Ang dami mo nang nakikita mga naglalaro mga bata sa kalsada. Pero ngayon hindi na. Lahat nakakulong. Hindi na nila masyadong ramdam yung Pasko. Miski tayo, alam natin sa sarili natin na hindi na natin masyadong nararamdaman yung Pasko. O siguro dahil rason na rin na tumatanda na tayo. Nakakamiss, no? Minsan mapapaisip ka sana bata ka na lang ulit. Yung tipong pagsapit ng alas 6 ng hapon, pupunta ka na sa nanay mo para ikaw ay mangulit. Nire-ready mo na yung lata ng nido, lalagyan mo ng plastic sa ibabaw, gagawin mong tambol. Nag-iipon ka na ng mga tansan, tapos isang alambre, pagsasama-samahin mo yun. Gagamitin mong instrumento sa pangangaroling. Nakakamiss ng mga bata pa tayo. Mga panahon wala pa tayong pinoproblema. Oo, siguro nga yung Pasko ngayon para na lang sa mga bata. Pero hindi natin maitatanggi, alam kong alam nyo na mas masaya yung naging Pasko natin noong mga bata pa tayo. Wala pa masyadong internet. Lahat ng bata nasa labas. Nakakalungkot na nakakamiss. Kung pupwede lang na humiling na sana maging bata tayo ulit, ginawa na natin, no? Kahit isang araw man lang na wala tayong iniisip, wala tayong pinoproblema, mangangaroling tayo. E-enjoy natin yung isang buong araw na yun, ibalik natin yung kabataan noon na naglalaro sa labas. Oo, puro sugat pero okay lang yan. Pero hindi na natin yan magagawa. Hindi na yun kailanman mangyayari. Siguro maswerte na lang tayo. Sobrang laking pasasalamat natin kasi yung henerasyon natin noon talagang na-enjoy natin ang Pasko. Na yung henerasyon natin noon mas na-enjoy natin yung kabataan. Tayo yung may pinakamasayang kabataan noon, totoo lang. Tanungin niyo lahat ng mga batang 90s dyan. Gusgusin mang umuwi, okay lang yan. Ang importante, nakapaglaro sila araw-araw kasama ang kanilang mga kaibigan. Nakakalungkot lang ngayon na hindi na ganun. Hindi na kagaya ng dati. Diba?
Peace out. Merry Christmas na lang.